Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello, mga ka-Runcav! Panibagong araw, panibagong
vlog! Yes guys, at kakaiba lang naman ang ating vlog for today dahil screening ngayon ng mga bago nating makakasama sa Runcav!
At syempre, judge mo na ang peg natin for today.
At titignan natin ang mga mag-audition base sa kanilang talent at performance.
Yes guys, naalala ko rin na dito rin ako sa audition ng Runcav nagsimula. Di ba, Cassie?
Oo, Angel, naalala ko yun kasi naging produkto rin ako ng screening sa Runcav.
At malay nyo, andito na din yung bagong love team.
So ang ibig sabihin nun, padami na naman tayo.
At syempre, hindi lang face card ang labanan dito. Dapat may talent din.
Siyempre, tama dyan, Cheska. At dapat di natin kakalimutan na total package na may talent at syempre, confidence level.
Kaya good luck sa mga mag-audition ngayon na makakasama namin.
At syempre, excited kami na i-welcome yung mga bagong makasama namin sa RUNCAV Management! O ano pa hinihintay natin, guys? Tara, kilalanin na natin ang mga bagong member ng Runcav.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore.
Chris Jaden Loico. Joshua Bulalakaw Manuel.
Brenda Shane Sarmiento. Cristel Pajarillo po.
Ako po si Paul Benedict Vizcarra.
Audrey Dila Payapolis.
Kurt Andre Manalo. J. Mark Garcia.
Kimberly Dela. I'm Pina Rose Umaga. Anderson Esperanza. Rush Bismolaga. I'm Christine Avril de la Cruz. Sige Nina Fermilan. And Jenny Antoinette B. Acerti.
Maverick Aisan S. Paula. Bruno Benz P. Espaldon.
Juliana Hermosura. I'm Carly Pamilyar. Ivana Gadia po. Cyrus Ryland A. Ortico.
Marcos Mayasintista.
Michelle Luis Alejandra Kaala.
What I said, I'd rather be famous instead. I let all that get to my head.
Back, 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 back it up and drop it down low.
Baby,
Pressure
Sa mga influencer ang gusto mong maging kapartner?
Yana po.
Si Yana talaga.
Si Yana talaga. Sa tingin mo, bakit bagay kang maging partner ni Yana?
Parang nakikita ko pa same vibes po.
Sino yung gusto mo sa kanila?
Maka-partner, if ever.
Maka-partner.
Si Harold.
Si Harold.
Si Harold.
Kung papipiliin po ako kung sino sa Runcav influencer yung pipiliin ko, pipiliin ko po si JM kasi po crush po siya ng mami ko.
Si JM! Asan si Mami? Yung ayun. Hello, Mami. Gusto niyo, Mami? Sino sa kanila ang posible mo makalove team?
Siguro si Clark po. Nakasama ko po siya dati sa workshop.
Kung ikaw ang bibigyan ng chance, sino sa kanila ang gusto mong maging kapartner and why?
Si Cassie po.
Si Cassie! Ka-duet para kumanta.
O kaya ka-love team na lang sa kanila.
Oo. Sino sa kanila?
Sino?
Yana po eh.
Si Yana din.
Si Yana.
Bankable si Yana.
Bakit si Yana?
Feel lang po ah. Feel lang po ano, pwede po kami magsama.
Ah, Jan, sino sa mga influencer ang gusto mong maging kapartner?
Si Harold po.
Si?
Si Harold.
Second question, bakit si Harold?
Ano po, naaangasan po ako sa pagsasayaw niya. Tapos
Angas ka pala, Harold eh.
Oo, oh, maangas ka pala, Harold eh.
Angas ka pala eh.
Yung angas ni Harold sa dance floor.
Oo. Thank you so much.
Yes. Thank you. Nandyan ang nanay at tatay. Bakit si Mitch? Sa tingin mo, bakit bagay ka sa kanyang maging kapartner?
Same vibes po siguro.
Ano ba yung vibes na meron siya at meron ka na magko-connect? O sino sa kanilang ating mga Runcav influencer ang gusto mong maging kapartner?
Si Cassie po.
Kung ikaw ay mapipili, sino ang gusto mong maging ka-love team or maging partner sa kanila? And bakit?
Si Clark po.
Si Clark. Why gusto mong maging partner o ka-love team si Clark?
Kasi po, Nakasama ko po siya twice at nakita ko po na mabait siya at ganda.
Saan mo nakasama
Saan mo nakasama si Clark? Saan yan, ha? At kailan yan? Nako, Clark, ha? Saan yan? Saan? Saan mo siya nakasama ng twice?
Photoshoot po naman.
Sa photoshoot ng Runcav. Oo.
Kaya ang male natin na makalove team, sino sa kanila at bakit?
Siguro po si Miles tsaka si JM po.
Si Miles at si JM.
Bakit?
Nako. Sino sa mga Runcav influencer ang gusto mong maging kapartner and why?
Si Cassie po.
Si Cassie!
Po dancer siya.
Sino sa ating mga nagagandahang Runcav influencer ang gusto mong maging kapartner or ka-love team pag ikaw ay naging part ng ating Runcav influencer at bakit siya yung pinili mo?
Yana po.
Si Yana! Why si Yana yung pinili mo?
Una pa lang po nakita ko siya sa TikTok. Eh, ang ganda niya rin po. Ang galing niya po.
Wow, maganda. Sino sa kanila, sa mga influencer natin, Runcav influencer, ang gusto mong maging kapartner if ever na makakapasok ka?
Si Miles po.
Sino sa ating mga nagagandahang Runcav influencer ang gusto mong maging ka-love team at bakit siya ang pinili mo?
Si Mitch po.
Si Mitch! Wow! Bakit si Mitch ang gusto mong maging ka-love team?
Because for me po, magiging duo kami.
Okay, everyone listen lang. So from 60 plus kayo nag-screening kasama sa yung nasa listahan namin, 29 lang yung nakarating. So ang laking opportunity sa iba no na makapunta rito. Palakpakan po natin yung mga sarili natin, everyone. And ito na po yung result.
Congratulations to applicant number 3, applicant number 1 and
Applicant number 6! Applicant number 8!
12 and 10, 13 and 14. And congratulations, applicant number 15, 17.
Congratulations.
Applicants number 19 and 20.
Applicant number 23.
And thanks for joining. Applicants number 27, 28, and 29. Congratulations kayo ang kumukumpleto sa ating influencers for today's screening.
Yes.
Grabe guys! Ang gagaling-galing nga, grabe. Grabe guys, sobrang lupit at ang gagaling ng mga nag-audition ngayon guys. Grabe nga yun. Kaya naman, bago matapos ang vlog na to, hindi muna namin kakalimutan magpasalamat sa aming mga sponsors. Unang-una na po dyan, ang UPHSD Molino Campus.
Yeah! Nagpapasalamat din po kami sa nag-aalaga ng aming hair, Orme Salon.
At syempre, nagpapasalamat din kami sa nag-aalaga ng aming face and skin, ang DRM Face and Skin Clinic.
Na located sa Imus at Makati.
Thank you so much din po sa lahat ng editors ng Jelcy.
Yeah! At syempre, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa bawat love team.
Yeah! At syempre, gusto ko lang din po i-share yung work ko, SV Nails.
At syempre, nagpapasalamat din kami sa pangmalakas ng internet namin na ang Fiber Blade!
And thank you nga din po pala sa walang sawang pagmamahal at suporta.
Siyempre, huwag niyo kami kakalimutan subaybayan sa mga ipopost namin sa social medias ng Runcav.
At sa mga bagong makakapasok, inaantay na namin kayo, kaya good luck sa inyo.
And syempre, excited na din kami makasama kayo sa mga dadating na ganaps namin.
Pero syempre guys, bago matapos ang vlog, huwag natin kakalimutang sabihin na
bawal ang sad, bawal ang nega, dapat
good vibes lang! Para tuloy-tuloy ang good vibes guys, huwag nyo kakalimutan i-click ang subscribe button at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga vlogs ng Runcav. Hanggang sa muli guys!
Bye!